Dumayo kami nakiperya sa Libertad Abulug, Cagayan at sinubukan namin yung iba't ibang rides nila. Grabe nes talaga, legit yung saya, hindi maipagkakaila na nag-enjoy kami ng bahagya.
Yeah.
Simpleng rides lang ito pero habang umiikot, pakiramdam ko mabatbatil yung mga ukal-ukal ko. <laughs> Pero sa rides na to, pag-exit nga namin, biglang nagka-aberya, nahulog dito yung pamangkin ko kaya ayan tuloy iniinda niya yung patong niya.
Apay kas Joy.
Pagkarating nga namin dito sa peryahan ng Libertad Abulug, Cagayan ay heto nga agad ang natipuan ng aking anak na sakyan. Gusto ko sana siyang samahan kaso nga lang baka mahulog yung mga ukal-ukal ko nang hindi ko namamalayan.
Kaya
Kaya nga naman wala kaming no choice kaya ang sumama sa kanya ay si tita niyang sinuhen niya. Kung ako yung sasakay dito, ay naku, pabigat pa naman ako, ay este mabigat pa naman ako, baka marpuog tong isang to.
kung
Pagkatapos nga nilang mag-rides ay pumunta kami dito nanood sa may horror-horror nila. Ayokong sumakay dito, baka yung kaabay ko madisnog ko bigla. O baka naman kung makigtot ako, malaman nila yung pinakatago-tago ko na isa pala akong Darna nila. <laughs> Ay, nagkibayo nga kami sa sigaw ng mga nakasakay sa van kaya nga naman lumipat na kami dito sa may parang sasakyan.
feeling gra
Grabe na talaga mga beshi waknes ko, ang dami nilang pasahero dito kaya ang tagal naghintay ng manong Musikyo. Kaya nga naman nung tinawag na kami <laughs> ay sobra excited na ako.
ko
Yung anak ko nga ang pinag-drive ko dito at pinagkatiwala ko sa kanya yung buhay ko at yung dalawang ukal-ukal ko kaya for the go. <laughs> Hindi pa nga kami nakakatagal ay meron na kami agad-agad na dong paro. Kesa ba nagdawal dito yung driver ko si first time ko nga palang ma-experience ito kaya nga naman sobrang kibayo yung barokong ko including my balls.
fa
<laughs> Now I know, alam ko na kung ano yung pakiramdam ng paikot-ikutin ka nila. <laughs> Ay, hugot ka boy. At habang nagra-ride, ride, rides tayo dito ay syempre shout out time muna tayo. Mega love shout out kay Ma'am Rowena Makagga. Maraming maraming salamat po sa iyong suporta. Grabe nes talaga mga beshi waknes ko, ang saya dito, legit talaga. At syempre habang nagra-rides, rides, rides din tayo dito mga beshi waknes ko, ay flex din natin yung mga kasama natin nasa likod ng camera. Ay, <laughs> ay, shy type da kano ah.
pagkat
Tapos nga namin sa ride na I'll Drive You Crazy ay lumipat na nga kami sa isang rides na to. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ride na to. Baka ikaw mismo. <laughs> Ay, kasi nga pinaikot-ikot ka lang ng ex mo nila. <laughs> Ay, bitterness. Grabe nes mga beshi waknes ko, napakasimple lang ng ride na to pero hindi ko mawari kung ano yung pakiramdam ng mga ukol-ukol ko. Parang nababatil-batil sila. <laughs> Habang bumibilis tong ikot ng sinasakyan namin ay galon din kabilis yung tibok ng heartbeat ko. O, di ba? <laughs> Tibok na nga, heartbeat pa. <laughs> Habang yung nasa harap namin ay chill lang pa video-video ay mas lalo na naman tong mga to. Chill-chill lang sila pero deep inside sila ay makaturturnot na nila. <laughs> Ay, joke lang. Grabe na talaga tong part na to, yung tawanan na may halong hiyawan at sobrang in-enjoy namin yung moment namin. Hindi namin inaasahan na may aberya palang paparating. Pag-exit nga namin ay biglang nahulog yung pamangkin ko dito. Gulong-gulo na nga ako sa part na to, hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Sa mga marunong po dyan, pa-comment nga sa baba kung ano yung magandang desisyon pag ganitong sitwasyon.
ala.
Naka-standby no biga manunan pero iyuray ko di comment you ah. I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs> Hi!